Tradisyonal na sangkap sa pagluluto ng Cordilleran chicken dish na pinikpikan ang etag, luya at sayote. Pero alam niyo bang pwede rin itong haluan ng lemongrass? Ang nasa likod ng ideyang ito ay si Chavi na isang chef.
Well, it's still pinikpikan, but today, medyo on the contemporary side, I hope our ancestors will not get angry. Although dayjay met pinikpikan, haan met nga naritualan eh. No naritualan, asin lang kuma, anaya. Ngem tatta, kinabilak ti ginger, kinabilak ti lemongrass, onions, and garlic. Ngem adda latta ti etag na.
Ang kanyang pinikpikan, hinaluan pa ng sayote at watercress. Ang putaheng ito, pinatikim sa pagtatapos ng Ibagiw Festival.
Actually, kakaiba, ma'am. Oo, kakaibang pinikpikan. Kasi usually, wala naman tayong nailalagay na, ano to, watercress or tunsoy. Ngayon lang din, tas yung lasa, kakaiba din po. <laughs>
Ang ilang dayuhang bisita rin, hindi napigilang tikman ito.
Very interesting and delicious, especially the soup and the ube. <laughs> It's different.
Very different, very different taste. And we don't have the same vegetables, so this is the experience for us.
Pinikpikan kasi it's a local dish that we have that people in the Cordilleras enjoy a lot. And in this event, we invited a Cordilleran himself, the Baguio Mountain Man, Chef Chavi Romawak, to lead the team of volunteers in the Pinikpikan Cookout Kitchen.
Tema ng pagdiriwang ngayong taon ay pagtitipon na sinisimbolo ng anido o ang pagtitipon-tipon ng komunidad sa isang fire pit.
So it's a community celebration that brings together everyone in thanksgiving for a successful staging of Ibagiw 2023.
Maliban sa pagtitipon-tipon, binigyang pugay din sa pagdiriwang ang mga nanalo sa tattoo competition, weaving, wood carving at samot-sari pang kompetisyong ginanap sa Ibagiw Festival. Layon nitong mapagyaman at mapanatiling buhay ang tradisyon at sining ng Cordillera. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.